Kumusta, mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Welcome back sa ating channel, kung saan tayo nagbabahagi ng mga sikreto at estratehiya para sa masaganang huli. Ako ang inyong tropa, ang inyong kaibigan sa pangingisda, at nandito tayo ngayon para bigyan kayo ng pinakabago at pinakatumpak na forecast ng kagat ng isda para sa darating na Huwebes, Nobyembre 13, 2025. Handa na ba kayong malaman kung anong sorpresa ang hatid ng karagatan para sa atin? Mayroon akong pakiramdam na ang araw na ito ay magiging kakaiba. May mga kondisyon na kailangan nating pagtuunan ng pansin na maaaring magpabago ng ating mga diskarte. Pero huwag kayong mag-alala, sasabihin ko sa inyo ang lahat. Kaya't maghanda dahil dadalhin ko kayo sa isang detalyadong pag-aaral ng mga kondisyon na makakaapekto sa ating pangingisda. Ngayon, dumako tayo sa kung anong klase ng isda ang pwede nating asahan at kung paano natin sila huhulihin. Base sa ating mga nakalap na datos at karanasan dito sa Pilipinas, mayroong dalawa hanggang apat na species na posibleng maging aktibo ngayong Nobyembre. Para sa dorado, mahi-mahi. Kung hilig mo ang big game fishing sa laot, mga kaibigan, ang dorado ay isa sa mga target natin ngayon. Patuloy silang aktibo mula Agosto hanggang Nobyembre. Saan hahanapin? Hanapin sila malapit sa mga floating debris, weed lines, o anumang lumulutang na estruktura sa open sea. Ang mga estrukturang ito ay nagsisilbing taguan ng maliliit na isda at pagkain, kaya siguradong susundan ito ng dorado. Sa sobrang init ng tubig na umaabot sa 28 hanggang 30 degrees Celsius, malamang na maghanap sila ng mga lugar na may kaunting lilim or mas malamig na kasalukuyan. Paano hulihin? Ang trolling ang pinakamabisang paraan. Gumamit ng mga artipisyal na pain tulad ng rapalas, kona heads, or kahit squid imitation lures. Ang mga ito ay gumagaya sa mga maliliit na isda na kinakain nila. Ang bilis at galaw ng bangka ang magiging susi sa pag-akit sa kanila. Para sa talakitok, giant trevally, at maya-maya, snappers. Ito ang mga isdang matatagpuan sa mababaw hanggang katamtamang lalim. Aktibo sila halos buong taon at ang mga kondisyon ngayon ay paborable.
Saan hahanapin? Ang talakitok at maya-maya ay mahilig magtago sa mga bahura, batuhan at iba pang istruktura sa ilalim ng dagat. Hanapin sila sa paligid ng mga coral reefs, rock formations, or kahit sa mga tabing dagat na may matitigas na ilalim. Ang maligamgam na tubig ay nakakapagpataas ng kanilang metabolismo at gana kumain. Paano hulihin? Para sa talakitok, subukan ang poppers o stick baits sa ibabaw ng tubig, lalo na sa umaga at hapon. Para naman sa maya-maya, mas epektibo ang bottom fishing gamit ang live bait tulad ng hipon o maliit na isda. Ang light jigging or micro-jigging na may maliliit na jigs ay pwede ring subukan sa paligid ng mga estruktura. Para sa lapu-lapu, grouper at rompi, barracuda. Ang mga isdang ito ay predatoryo at mahilig mag-abang sa mga taguan. Saan hahanapin? Ang lapu-lapu ay madalas makita sa ilalim ng mga batuhan, kuweba at mga lumubog na estruktura. Gusto nila ang mga lugar na may sapat na lalim at maraming taguan. Ang rompi naman ay mas active sa mga coastal areas, estuaries, o sa paligid ng mga mangrove. Paano hulihin? Para sa lapu-lapu, ang live bait o cut bait sa bottom rig ang pinakamabisa. Pababaan lang sa ilalim at hintayin ang kagat. Para sa rompi, maaari kang mag-trolling ng mga long, slim na artificial lures na gumagaya sa galaw ng kanilang biktima o mag-casting ng spoons at jigs malapit sa mga estruktura. Analysis ng kondisyon. Ngayon, tingnan natin ang mga detalye ng panahon at kung paano ito makakaapekto sa ating pangingisda. Panahon para sa Huwebes, Nobyembre 13, 2025, inaasahan natin ang halos maaraw na umaga na may 5% tsansa ng ulan sa araw. Sa gabi, maaaring magkaroon ng mahinang ulan na may 35% tsansa. Ang temperatura ng hangin ay aabot sa 31 degree Celsius sa araw at bababa sa 25 degree Celsius sa gabi. Ang halumigmig ay nasa 82 hanggang 85%. Ang hangin naman ay mahina lamang na nasa 8 milya hanggang 9.3 milya kada oras.
Epekto sa isda. Ang halos maaraw na panahon ay maganda para sa pangingisda, lalo na sa umaga. Ang mataas na temperatura ay magpapataas ng aktibidad ng mga isda, ngunit ang kaunting ulan sa gabi ay maaaring magpabago ng temperatura ng tubig at magpalabas ng mga pagkain na siyang magiging hudyat para sa mga predatoryong isda na maging mas aktibo. Ang mahinang hangin ay nangangahulugang kalmado ang dagat na mas madali para sa atin na makita ang mga tanda ng isda at magmaniobra ng bangka. Ang atmospheric pressure ay inaasahang stable na pabor sa kagat ng isda. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig sa Pilipinas ngayong Nobyembre ay napakainit na umaabot sa average na 28.9 hanggang 30 degrees Celsius. Epekto sa isda. Ang mainit na tubig ay nagpapabilis ng metabolismo ng isda, kaya mas marami silang kakainin. Ito ay pabor sa karamihan ng mga tropikal na isda. Subalit, sa sobrang init, ang ilang species ay maaaring lumalim para humanap ng mas malamig at mas oxygenated na tubig. Kaya mahalaga ang paghahanap sa mga break lines, kung saan nagbabago ang temperatura or lalim. Yugto ng buwan, moon phase. Sa Nobyembre 13, 2025, tayo ay nasa yugto ng waning crescent or paanoong gasuklay na buwan. Ang buwan ay nasa humigit kumulang 29 hanggang 41% iluminasyon. Mga paniniwala. Sa mundo ng pangingisda, may iba't ibang paniniwala tungkol sa epekto ng yugto ng buwan. Ang waning crescent ay karaniwang iniuugnay sa mas tahimik na aktibidad ng isda dahil sa pagbaba ng liwanag. Gayunpaman, sa aking karanasan, ang mahalaga ay kung paano ito nakakaapekto sa pagtaas at pagbaba ng tubig, tides. Dahil papalapit sa new moon, bagong buwan, ang tidal flow ay maaaring hindi gaano kalakas. Kung mahina ang agos, mas mahirap para sa isda na maghanap ng pagkain. Pero huwag itong gawing dahilan para hindi mangisda. Mga kaibigan, may mga diskarte pa rin tayo. Pangkalahatang aktibidad ng isda. Sa pangkalahatan, inaasahan natin na ang aktibidad ng isda ay magiging katamtaman hanggang maganda ngayong araw. Ang mainit na tubig at stable na panahon ay nagbibigay ng pangkalahatang paborableng kondisyon.
Paliwanag, dahil sa mainit na temperatura ng tubig at inaasahang stable na presyon ng hangin, ang mga isda ay may mataas na metabolismo at gana kumain. Bagamat ang waning crescent na buwan ay maaaring magdulot ng mas tahimik na tidal flow, ang init ng tubig ay magpapalabas ng mga maliliit na isda na siyang mag-aakit sa mga predatoryong species. Magiging medyo mapili sila, lalo na kung ang kagat ay mahina, kaya kailangan ng tamang diskarte at tiyaga. Pagtataya ng kagat at kanyang paliwanag, batay sa ating pagsusuri sa halos maaraw na panahon na may mataas na temperatura ng hangin na 31 degrees Celsius at napakainit na temperatura ng tubig na umaabot sa halos 30 degrees Celsius, ang pangkalahatang kagat ng isda ay inaasahang magiging katamtaman hanggang maganda. Ang mahinang hangin ay magbibigay ng kalmadong dagat, perpekto para sa iba't ibang uri ng pangingisda. Bagamat ang waning crescent ay maaaring magdulot ng mas mahinang agos, ang pangkalahatang paborableng kondisyon ay magpapataas ng tsansa nating makahuli ng ating target na species. Kaya ayan na, mga kaibigan, ang ating kumpletong forecast para sa Nobyembre 13, 2025. Tandaan, sa pangingisda, ang kaalaman ay kapangyarihan at ang pagiging handa ay kalahati ng laban. Sana ay nagbigay ito sa inyo ng sapat na impormasyon para planuhin ang inyong susunod na trip sa dagat. Nawa'y maging masaya at produktibo ang inyong pangingisda. Ni isang buntot, ni isang kaliskis. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe kung bago ka pa lang dito, at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads. At syempre, ang pinakaimportante, anong plano nyo sa pangingisda ngayong linggo? Mayroon ba kayong mga bagong estratehiya or paboritong pain? Ibahagi ang inyong mga karanasan sa comment section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyo. Hanggang sa muli, mga kaibigan, kita-kits sa dagat.